Dali irangan ni Hubas ang tagahawak nga baha nga nasinati sa Barangay Manipis sa Talisay City niya itong biyernes sa hapon. Sayra na ito ang naitabong pagbaha sa report ni Femary Dumabo. Nasusama ang suba kining dan sa Manipis proper tungod sa sug sa tubig nga makitang ni degayday gikan sa kilid sa bukid pa doon sa dan. Makita sa daw nagbawad ang tubig baha tungod sa sug ni ini. Ang ubang mga residente nag-iyahay sa pagpugong sa ilang mga motor nga di madala sa baha. Mato ni Manipis Kapitan Antonio Habirina. Libagid ka motorsiklo ang naanod. Miabot sa tagahawak ang baha. Diin 15 ka si Kapanimay ang apiktado. Luay eh, pa kay sila ma'am, ganin nagsipag panglabat ito ilang mga gamit, mga habol, mga sapot nga nakalapok. Ngayon pag mga auga, sa gibuhat naghapon na pag mga auga, kay tungkol sa kanang hapit-morta na ilang mga, mga bisting, ilang mga bugas, nang anod, ilang mga ito yung nga sa mga soft na anud nga motor, nga anud ma'am. Ito sa baha? Yes, na baha, Nagsugod ang baha alas dos na itong biyernes sa hapon, human masinati ang kusog ng uwan. dali rang ang mihubas ang baha pagkahuman sa usa ka na Nasinati o sabang ginagmay pagdahili sa yuta sa manipis na itong biyernes o sabado. First time nga uh, ang among barangay nabahaan bahaan yun ako nato Di ba so Wala man na ever kanang ng landslide slide na ginaliha? Oo, noon. Ang prone siya, slide, dili, dili flood. First time to nga gi-flood ang among barangay. Ikan sa bungtod, ma'am. Mas tag niya mong balay, ganun, tumpag-tumpag po, mas babo mong balay. Grabe, dako agad, ma'am, Samtang usa ka punuan sa kahoy ang natumba padong sa usa ka balay sa barangay Lagtang nitong gyapong Biyernes sa hapon. Mato digari tugunon sa action agad team nga gamay ra ang danyos diha sa panimay ug wala ray naangol sa mga tagbalay. Na balay nga na bunalan sa kahoy pero dili gyud kayo kanang guba wa gamay siya damage. Wa gyud sila mo paibaw ato kat ni sila katuron na, na nakuha na kay na oh na istoryahan pamida na mo tumakuha. Asa na nga part sa balay siya na tumba? Kuan siya na istunga gyud siya Ako makuan. Tunga gyud siya. Wala, wala, wala Samtang magyan na ang katunga sa daan din hi sa Mani Road, sugod gahapon sa buntag, human masinati ang landslide sa miaging simana. This afternoon, muad to me, kay muhatag na mi sa ayuda sa financial assistance to all, I think, 600 plus families affected by the landslide. Pero nagyan na ang um, yes since yesterday. yesterday yes. Ang ako namang yung sa DPWH, continue their benching. If they think that it's dangerous to pass, especially sa situation, sila yung moingon na mo, kami mo sa tao. Gisubay na sa CSWS ang gidaghanon sa mga apektadong pamilya sa nasinating pagbaha sa barangay Manipis. Alang unya si Panghatag ng Ayuda. Godfrey Fririlien, Family Dumabok. Balitang Bisdak